Ang magpipick up sa ating balikbayan box. So hello brother, good morning. So ayan guys, dumating na yung mga tag cargo. Ayan sila. Okay. Ayan. Hello guys! Welcome sa panibagong vlog. Araw ngayon ng Monday kung saan kukunin na yung ating balikbayan box. Darating na yung tag cargo. Sila po yung pipick up ng ating balikbayan box. Ang second balikbayan box ang nanalo walang iba kundi si Umi Abi, taga Isabela guys. Congrats sa'yo, Ma'am Umi Abi. Ikaw po ay nanalo ng ating second balikbayan box. Siya po ay nagwagi sa ating paraffle entry, nag-like, nag-watch sa aking mga video, at higit sa lahat, nag-share siya guys. Ganun lang kadali para manalo sa ating mga paraffle entry na balikbayan box. So ngayong this coming third balikbayan box, mga ka-friends, mga kaludi, mga ka-viewers, antabayanan nyo po sa aking Facebook page. Kung kayo po ay manonood sa aking mga Facebook page at kung ikaw ay nakapag-follow na at nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, dahil sa Facebook page po, kung sino po yung magsishare, mag-watch na aking video, magkakaroon po kayo ng entry. Kaya ugaliin pong mag-comment sa ating chat comment section. Tapos, kung kayo po ay nakapag-subscribe din sa aking YouTube channel at kayo po ay nanonood, mag-comment din po kayo. Dahil kung sino po yung nag-comment, kung sino po yung nag-watch, dagdag entry po yan. Iba po yung sa Facebook page na nag-share kayo, nag-watch kayo, iba din po yun. Isang entry din po yun. Kung kayo ay nag-watch sa Facebook at nag-share, panibagong entry po yun. Tapos, kung kayo naman ay nanood sa aking YouTube channel at nag-watch at nag-share at nag-comment, importante po talaga mag-comment kayo sa ating YouTube channel para upang sa ganun makita ko po kung sino po yung mga nanood at kung sino po yung nag-comment, dahil doon po tayo kukuha at ililista ko po ang inyong pangalan. Kaya sa mga wala pang YouTube channel, mag-download na po kayo. Sa pag-subscribe sa YouTube channel po, may nagtanong po sa akin, may bayad ba yan sir? May bayad ba? Wala pong bayad ang pag-subscribe sa YouTube channel ma'am, sir.
Mag-download lang po kayo kung wala pa kayong YouTube channel. Tapos mag-register. Tapos pangalawa ay gumawa kayo ng legit account. Kailangan may mga subscriber din po kayo. Tapos mag-subscribe na rin po kayo sa aking YouTube channel. I-search nyo po ang aking pangalan, Jay Vlogger Lim, upang sa ganun makasali po kayo sa ating raffle entry sa darating na third balikbayan box po. Dahil dyan sa YouTube po, tayo kukuha din po ng mga kasali sa ating paraffle entry. Kaya mag-subscribe na po kayo. Ma'am and sir, baka hindi pa kayo nakapag-subscribe. Sayang din po yan. Dagdag entry din po yan. So, antabayanan po natin ang ating third balikbayan box kung sino ang mananalo. So, iraraffle na po natin ulit yan pag napuno na po ang ating balikbayan box. Ganun po. So, kaya kailangan may Facebook kayo, may YouTube din po kayo para nasa ganun, dalawa po ang entry nyo. Para may chance talaga manalo kayo sa ating third balikbayan box raffle entry. So, anong hintay nyo? Mag-subscribe na! So, ayan guys. Iniintay ko na lang yung magpipick up ng ating balikbayan box. Dahil ngayong araw na to, kukunin na nila yung balikbayan box natin para sa nanalo sa second balikbayan box na si Umi Abi. Ayan yung kanyang account, Umi Abi. So, ayan guys, habang ako'y naghihintay, dahil darating na sila, ipapakita ko sa inyo yung balikbayan box na napanalunan niya. Guys, ang magpipick up sa ating balikbayan box. So, hello brother, good morning. So, ayan guys, dumating na yung mga tag cargo. Ayan sila. Okay. Ayan, Ma'am Umi Abi, congrats sa'yo. Ikaw yung nanalo ng ating second balikbayan box. Ayan, papadala ko na. At dumating na yung ating mga tag cargo. Say hi, bro. Ayan sila. So, sinulat na yung tracking number.
What is this one?
So, ayan nga. Ma'am Umi, ito na. So, abangan mo na lang to, ma'am. Darating dyan mga after 3 months siguro or 4 months. Ganun po. Depende po kasi sa biyahe ng barko.
Yes,
Ayan.
Ayan.
So, ayan na guys. So, ayan na nga guys. Kinuha na nila. So, bye-bye.
So ayan, Ma'am Umi Abi, napadala ko na ang iyong napanalunan na second balikbayan box. Ito po, ito ay patunay na napadala ko na ang iyong balikbayan box na napanalunan. Legit po ang ating palaro. Ayan. So ayan guys, sa mga nagtatanong, legit ba or hindi ba ang ating palaro, ito po ang patunay. Ayan po ang patunay na ang ating palaro ay legit na legit dito sa Facebook page. So antabayanan nyo rin sa aking YouTube channel dahil doon po tayo kukuha din ng mga pangalan ninyo. Kaya kung kayo ay may mga YouTube channel na, huwag sanang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, at i-share nyo na rin po. Ayan, maraming salamat. Para upang sa ganun, makasali po kayo sa ating paraffle entry, third balikbayan box. So ito po yung ating second balikbayan box na nanalo. Walang iba kundi si Ma'am Umi Abi from Isabela po ang nanalo sa ating second balikbayan box. Isa po itong patunay na ang ating palaro ay legit po, walang daya. Libreng-libre lang po to, wala po kayong babayaran. Depende po yan sa inyo kung magbibigay po kayo sa magde-deliver sa inyong bahay. Nasa inyo po yan kung kayo ay magbibigay. Pero dito, bayad na po yan. Wala po kayong babayaran. Ayan guys ha. Ayan. Wala po kayong babayaran. Libreng-libre nyo po matatanggap ang inyong napanalunan na balikbayan box dahil po kayo ay sumuporta sa aking Facebook page, nag-follow, nag-like, at nag-watch sa aking mga videos. At maraming salamat din sa inyo sa pag-share nyo. So, ganun lang po kadali para manalo po sa ating palaro. So, this coming third balikbayan box raffle entry, antabayanan nyo po kung kailan. At dapat kayo po ay nakapag-follow sa aking Facebook page, nakapag-like sa aking mga videos, at nag-share. At mag-comment po kayo upang sa ganun makita ko po kayo, kayo po ay nanood sa ating mga videos at sa ating YouTube channel. Ayan, manood din po kayo, mag-subscribe, mag-comment po, importante po yan. Dahil dyan din po ako kukuha ng inyong mga pangalan at nalalaman ko po kung sino po yung mga nanood para mailista ko po kayo sa ating raffle entry, third balikbayan box. Okay guys, ganun lang po kadali para manalo sa ating balikbayan box. At swertihan lang po yan sa ating pagbubunot, sa ating raffle draw. So antabayanan nyo yan guys. Maraming salamat. At maraming salamat nga pala sa ating mga kaibigan, sa ating mga friends, sa ating mga kalodi, sa ating mga bagong viewers na nakantabay. Maraming salamat sa suporta nyo guys. Hanggang dito na lang ating video. Jay Vlogger Lim. Bye-bye. Ingat!